Reward sa nawawalang uh, beauty queen, itinaas na sa three hundred fifty thousand pesos.
Para sa aking balitang showbiz, nadagdagan pa ang reward na ibibigay ng pamilya ng nawawalang beauty queen na si Geneva Lopez kasama ang Israeli boyfriend nitong si Yitzhak Cohen. Mula sa two hundred fifty thousand pesos, nadagdagan pa ito ng one hundred thousand pesos kung saan umakyat na sa three hundred fifty thousand pesos ang kabuuang reward para sa nawawalang beauty queen at sa boyfriend nito. Sa report ng Sunstar Pampanga, nakasaad dito na ang karagdagang one hundred thousand pesos ay mula kay Angeles City Mayor Carmelo Lazatin Junior Una na naglabas ng reward ang pamilya na nawawalang Israeli noong isang linggo para sa makapagbibigay ng impormasyon sa kinaroroonan nito at ng beauty queen. Si Geneva, na representative ng Santo Tomas sa Mutya ng Pilipinas Pampanga twenty twenty-four, ay nawala noon pang June twenty-one, twenty twenty-four kasama ang kanyang boyfriend. Sa lumabas na report, napag-alaman na pumunta ng Capas Tarlac si Geneva kasama ang boyfriend nito para makipagkita sa middleman sa isinanglang lupa sa beauty queen, pero mula noon ay wala nang impormasyon tungkol sa dalawa. Nakarecover na rin ang pulisya ng tatlong getaway vehicles na sinasabing sinakyan ng mga nawawala kung saan ang isa ay nakitang sunog na sunog.